Kumusta mga kasadik? At ngayong gabi nga ay nandito tayo sa may Angeles ngayon, dito sa harap nitong malaking simbahan dito. At kung makikita nyo, marami ng tao sa paligid dahil nga magpapasko na at ilang araw na lang, syempre ilang tulog na lang, Pasko na. At nandyan na ngayon naglalabasan na yung mga pagkain na tuwing Pasko o magpapasko lang natin nakakain to, katulad ng bibingka, puto bungbong at kung ano-ano pang mga pagkain kakanin na tuwing magpapasko lang natin makakain. At ngayon nga, no, kung makikita nyo, napakadami na nagtitinda dito at marami na rin namimili mga pagkain pang Pasko na talaga namang hinahanap na hanap at inaabang-abangan natin, no? At nandito nga tayo ngayon sa tindahan ni Ate Grace. Shoutout sa iyo, Ate Grace, baka naman sa susunod may dagdag kami. Yan nga, at nakaupo siya, no? At dito talaga kami bumibili ng bibingka mula noon hanggang ngayon. At kung makikita nyo naman, napakahaba ng pila dito. At tignan nyo, nagtsatsaga talagang pumila itong mga to para lang matikman ang bibingka ni Ate Grace. Yan, no? At kung makikita nyo na dito sa harap nitong simbahan yan ng Angeles. At kung makikita nyo, napakadami ng tao dito. Maaari may tatlong ano dito na nagbebenta ng puto bungbong, bibingka at kung ano-ano pa. At syempre, pinipilahan pa rin talaga at nagtsatsaga yung mga tao pumila kay Ate Grace. Nandito rin si Mernas Store. Ganun din, nagbebenta rin sila ng puto bungbong at bibingka. At nandito rin si yung isang nagtitinda dito, si Aling Taling. Yan, si Aling Taling nandito rin. Nagbebenta rin dito si Aling Taling ng same lang din, puto bungbong at bibingka. At shoutout nga pala doon sa gumawa ng ating sticker. Maisingit ko na lang mga kasadik, no? At tignan nyo naman yung sticker na quality quality, napakaganda. At kung makikita nyo mga kasadik, ito yung kanilang page. Pasyalan nyo doon sa mga gusto magpagawa. Panalong panalo. Para to doon sa mga kasadik natin na loyalista ng ating Kasadik page. At dumako na nga tayo dito sa ating food trip dito kay Ate Grace, no? At kung makikita nyo naman, ito yung presyo ng paninda ni Ate Grace. At talaga namang pinipilahan tong tindahan dito ni Ate Grace. At kung makikita nyo, itong mga nagtitinda dito ni Ate Grace mula noon hanggang ngayon, sila pa rin nagtitinda dito. And once a year lang natin makikita itong mga to. Kaya sulitin na natin mga pagmumukha nila sa araw sa inyo mga kuya. At ayun nga, no, so napakadaming bibingka at ang puto bugbog naman. Panalong-panalo ang lasa niyan. At napakadaming ano dito, napakadaming, alam nyo, nagtsatsaga talagang pumila para lang matikman itong puto bungbong at bibingka ni Ate Grace. At dito sa may kabila naman, napakadami rin nagbebenta dito. Hindi lang dito sa lugar na to. Ayun, makikita nyo si Ate Grace nakaupo, no? At tignan nyo naman, napakadaming taong nagtsatsaga talaga.
Yan, dito lang to sa may harap ng simbahan na malaki dito sa Angeles. And doon sa mga gustong pumunta, pasyalan nyo na, may mga puto bungbong at bibingka na dito. At dito rin sa kabila, may mga nagbebenta rin dito ng mga, alam niyo, mga street foods. At may nagbebenta rin ng kape dito, no? <laughs> Yan nga, no? At ito medyo panalong-panalo itong kape di motor. Nakita ko sila dito sa harap lang din ditong simbahan. Naman, tignan nyo yung pwesto nila. Napakasuwabe. Ayan, no? At doon sa mga mahilig magkape, ito yung presyo ng kape nila. Kape ni Motor, shoutout sa iyo. Tignan nyo naman. Panalong panalo ang pwesto nila ate dito. Ayan, no? At dalawa lang silang nagtitinda dito. At syempre, meron din ditong shawarma. Doon sa mga gustong kumain at mahilig sa shawarma, meron din dito. Ayan, no? Ayaw pa magpa-video ni kuya niyan. <laughs> Ayan, stolen shot lang daw tayo kay kuya. Gusto niya. Ayan, shoutout sa iyo kuya. Doon sa mga gustong kumain ng shawarma, pasyalan nyo sila. At meron din dito nga siomai. Syempre, hindi mawawala sa listahan natin ng siomai na talaga namang suwabing-suwabe ang lasa. Napakahanghang ng kanilang, alam niyo yun, sausawan. At syempre, yung fishball na mula noon hanggang ngayon eh, nandito rin. Kwek-kwek, siomai at kung ano-ano pa. May hotdog din dito na mga gustong humigop naman ang sabaw. Meron din dito. May mamihan din dito. At talaga naman, tignan nyo naman tong bone marrow na talagang putok-batok. Panalong panalo, mapapahigop ka talaga dito. Bagay na bagay ito pag medyo nagtataglamig na, no? At shoutout sa iyo ate. Maraming salamat sa pagpayag na kunan kita ng video. At yun nga, no, kasama ko si Mrs. ngayon. At magpo-food trip na naman tayo dito kay Ate Grace. Tignan nyo naman. Medyo nagtiyaga talagang pumila si Mrs. dito para matikman lang itong bibingka ni Ate Grace. Yun, sinundot ng cheese at nilagyan ito nga parang, ano ba to? Ubi ba to? Yan. At pinausukan nila ng mga 15 minutes lang. Then okay na. Lalagyan nila ng nyog at ng malaska na napakatamis at fresh ng bibingka ni Ate Grace. Yan, no? May special bibingka sila dito. Yan. Shoutout ulit sa'yo, Ate Grace naman. Yan, at ang kanilang puto bungbong na talaga namang panalong panalo. Ang daming order, oh. <laughs> Pero hindi amin yan. <laughs> At ayun nga, no, bali bumili rin kami ng siomai dito at talaga namang panalong panalo ang hanghang at ang bibingka ni Ate Grace, natikman na rin namin. At yun lang mga kasadik, hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat and bye-bye.